Didikit natin sa dingding.
Didikit
Dingding eh, no? <laughs> Sa wall. Dingding talaga.
Didikit?
Ayan guys, 21 ang order ko ay nasa 30 pieces. 21 yung i-deliver nila. Pinagkulang talaga eh, no? O, ayan guys, lalagay natin yan sa wall.
Mukha na na.
Sige, simulan mo na. Teka muna, be. Huwag mo muna siyang Guys, ganito kaganda yung aming ano, tinutulugan.
Ano ba sabi mo?
Parang <laughs> hindi maintindihan. O, patingin. O, sige, umpisan mo na. Ayusin mo yan, ha. Patayo yan?
Hindi, pababa siya.
Pa, umayos ka. Ba't pababa? Patayo, ha?
Patayo yun!
O, sige, sige. Walang space dapat, ha. Basta nasa guhit.
Ay, naku, ikaw na magdikit.
Yung paglalagay. O, naku. Papatong ka pa dyan. Baka mawarak yan. Ayusin mo, ayusin mo.
Wala akong patungan eh.
Open na natin, guys. Manipis lang tong ano natin, wallpaper. Bibilangin natin kung ilang peraso to, ha. Kung tama dun sa order natin. Ang order natin 30 pieces, ano. Yan, napakanipis nga lang po. Mura lang po kasi kaya sobrang nipis. Ayan, guys. Bilangin natin kung tama, ha. Nung nakaraan kasi nag-deliver sila, kulang talaga. 30 pieces yung aking, ano ba to? Order. So, 21 lang. 21 pieces yung dumating. Ewan ko lang ngayon na. Tatlo, apat. Bilangin natin. Apat, lima, anim, pito. Nakita nyo ba? Pito, walo, siyam, <clears throat> 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 16, 7, 28, 29, 30. Ay, sawa ng Diyos. <laughs> Eksakto yung ano, in-order po namin. Nung nakaraan, kulang talaga. 20, 30 ang in-order namin nung nakaraan, 30 pieces. 20 peraso or 21 ang dumating. So, napakadaming kulang, di ba?
Sa iba naman sa iba natin in order.
Kaya. So, guys, <clears throat> ganito <laughs> kapangit yung kwarto namin. So, eto ha, mamajikin natin mamaya yan. <laughs> Titignan natin kung may improvement. Pagagandahin natin yan, guys. Inaayos pa lang ni Aliyah.
Ay, naka-short lang ako.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. So guys, good evening sa inyong lahat. Dahil gabi na naman talaga. Ayan, magdi-dinner na after nito. Inabot na kami ng 7 p.m. Nag-start kami alas 6. So, diba? Ang tagal. Paproseso po talaga ang paglalagay or pagdikit ng wallpaper sa ating wall.
What?
O, ayan, meron pa tayong LED light. O, diba? Social. Kita nyo naman po yung before and after. Makikita nyo, ang ganda na, no? Ang laki po ng improvement sa totoo lang. Napakalaking bagay po pag may wallpaper sa loob ng bahay. So, ayan, o. Hindi na tayo <clears throat> maraming ano, sa totoo lang madaming design ang wallpaper.
Oh no.
Pero, dahil hindi, mas mahal eh. <laughs> Nagkuripot eh, no? Mas mahal po pag may design. So, eto, dahil ano siya, yung, ano ba to? Sale kasi, naka-promo ang Lazada. So, sa wallpaper. So, nakalagay kasi doon, 3. Mas mahal kasi pagka kinilik mo siya sa quality. So, ayan. Napabili tayo kasi nga naka-sale si Lazada sa wallpaper, kaya murang-mura na. Siyempre, doon na tayo sa naka-sale para mas nakakamura tayo, di ba? <laughs> So, 20 pieces, 21. Yung dumating 20. Kakapagod maghawak ng cellphone. Oh my God, teka lang. <laughs> Nangangawit ako, guys. Ito, 21 pieces ang dumating, pero 30 peraso ang aking order. Pero hindi ko alam kung bakit nagkaganon. Napakadaya. <laughs> Napakadaya ng ano ah. Yung sa pinag-orderan namin. 21 pieces ang ano, dumating. Eto naman, sakto lang. Walang labis, walang kulang. Ayan. So, next time, doon na kami mag-order. Madaya yung sa unang ano. <laughs> Nag-order kami doon sa ano, ang daya eh. Ano lang, pinagkulang pa talaga ha. Sakto naman yung bayad. Bakit yung pinagkulang? Ano ba yan? <laughs> Bakit ganon? Kailangan patas kayo?
What?
Charot. O, totoo yun, guys. So, eto. Ewan ko kung bakit may mga ganong madaya. Talaga yatang sadyang ganon.
Oh no.
Ewan, na-scam ba kami talaga? So, eto guys, oh, napakasimple lang ng ating kama.
Ha ha ha!
Guys, next time, gagawa ko ng mga video na bibilang ko yan ng mga ano, kasi gusto ko talaga color pink. So, dapat color pink din ang lahat ng yung ano, bedsheet, yung eto, yung mga punda ng unan, dapat pink din kasi color pink na ang paborito ko. Guys, eto lang yata yung pink natin. <laughs> So, ayan. Ito yung ginagamit kong ring light pag nagbablog ako. So, ito yung ginagamit kong phone stand.
What?
Dapat pink lahat. So, hindi tayo makachempo talaga ng pink lahat. Yung gusto ko, minsan walang color pink. So, guys, so, nyo na. Nakakapagod. <laughs> Upo muna tayo, guys. So, ito naman, ayan. Andito tayo sa ating kwarto.
Ito, ginagamit ko to sa pag-vlog. Yun, kung standing. Ano, standing po. <laughs> Basta gano'n. Ayun. <laughs> Namamali tayo, guys. Ay, yun na yun. Hayaan mo na, yun na yun. <laughs> So, ito naman, may flower tayo. May pa-flower, no, si Inday. Oh, diba? Simple lang po tayo, guys. Ito po yung remote ng ating LED light. Pag gusto mong palitan ng color or ano, oh, ewan ko kung may orange. Tingnan natin, guys, ha. Oh, nagpalit ata. May blue. Ay, hindi! Dapat itatapat mo to sa ano. <laughs> Sorry. Sorry naman. O, mamaya na, guys. So, ayan, pinasilip ko na ang napaka-cute naming bedroom. So, ibig sabihin, hindi ganun kalaki. <laughs> Oh, importante lang kasi, malinis ang kwarto natin. Hindi lang kwarto, syempre, buong bahay. Kitchen, mapasala, lahat. CR, dapat malinis po lahat. Para safe po tayo sa bacteria or germs. Para ating safe po tayo sa ating kalusugan. Yun ang importante dyan. Hope you enjoy. Sana nagustuhan nyo ang aking video kung paano pagandahin ang ating kwarto. Yes, gamit lang po ang wallpaper. Please like and subscribe. Thank you!